Isang araw, nagpunta sina Pedro at Juan sa templo, alas tres ng hapon noon, ang oras ng pananalangin. Sa pintuan ng templo na tinatawag na Pintuang Maganda ay may isang lalaking lumpo mula pa nang ito'y isilang.
Palimos po! Pahingi po kahit konting barya lang.
Nang makita nito sina Pedro at Juan na papasok sa templo, siya'y humingi ng limos. Tinitigan siya ng dalawa at sinabi ni Pedro sa kanya,
Tignan mo kami.
Hay, salamat. Sa wakas, may magbibigay na rin sa akin ng pera kahit magkano lang.
Wala akong pera na maibibigay sa'yo.
Ano? Wala kang pera?
Wala akong pera. Ngunit kung ano ang mayroon ako, ay siya kong ibibigay sa iyo. Sa pangalan ni Jesucristong taga Nazaret, tumayo ka at lumakad.
Anong ginagawa mo? Uy! Ano? Nakakatayo na ba ako? O- oo, nakakatayo na nga ako. Sinabi mo sa pangalan ni Jesucristo na tumayo ako at lumakad. Nakakatayo na nga ako. At kaya ko nang lumakad. Pinagaling ako ng Diyos.
Ang lalaking dating lumpo ay pumasok sa templo kasama sina Pedro at Juan. Naglalakad, lumulundag at nagpupuri sa Diyos.
Hindi ba yun yung taong lumpo na namamalimos sa may pintuan ng templo?
Hindi siguro. Paano makakatakbo ang ganyang taong yon? Eh nakaupo lang yun doon araw-araw.
Oo, siya nga yun. Yung lumpo sa pintuan ng templo. Paano nangyari yun? Hindi ako makapaniwala.
Tama ka. Ako nga yung lumpo na namamalimos sa pintuan ng templo. Itinayo ako ng dalawang lalaking ito. At ngayon, nakakalakad at nakakatakbo na ako ng ganito.
Wow! Talaga? Kahanga-hanga ang mga taong iyon. Paano nila nagagawa ang kahanga-hangang bagay na ito?
Tinitigan ng mga tao sila Pedro. Pagkatapos ay sinabi ni Pedro sa kanila,
Bakit ninyo kami tinititigan? Akala ba ninyo'y napalakad namin ang taong ito dahil sa aming kapangyarihan at kabanalan? Gumaling ang lalaking ito sa pangalan ni Jesus. Si Jesus ay itinakwil at ibinigay ninyo sa mga sundalong Romano. Nagdusa siya at namatay sa krus para sa atin. Ngunit binuhay siyang muli ng Diyos sa ikatlong araw. Ang pananalig kay Jesus ang lubusang nagpagaling sa taong ito.
Nakinig ang mga tao sa mga salita ni Pedro at pinuri ang Diyos sa pagbibigay sa atin ng kaligtasan. At ang bilang ng mga taong naniwala sa Panginoong Jesus ay dumarami araw-araw.